Kakain kami ngayon ng lomi mga idol. Siyempre may kasama ko dito. For the first time niya na makakakain siya ng lomi dito sa Lomi Batangas. Kasi nga mga idol, galing siyang Bisaya. Ngayon, inilibre niya ako. Titingnan natin kasi nagtatanong siya, nagtatanong kung ano daw tong lomi, special lomi, super, ayan, lahat yan nandyan na. Pero napakasarap talaga. Siyempre, may mga nagkakain din dito. Ayan o. Mga nagkakain sila. Ayan. Nagkakain sila dito kasi nga masarap yung lumihan dito. Siyempre yung tao na kasama ko at inilibre nga ako, gusto niya matikman yung lomi na Batangas. Ayan siya ngayon. Ayan o, ngayon o. Oy, Martisyon, ngumiti ka. Ngayon mga kaidola, nagtatanong siya kung ano daw to. <laughs> Nagtatanong siya ito, sabi ko ito, siyempre sibuyas yan. Siyempre yan yung mga sangkap na ginagamit natin para sa lomi na o-order natin. Ayan mga kaidulan, antabay lang at eh, makikita nyo yung lomi na Batangas na kakainin namin. Ito na mga kaidulan, nandito na yung lomi na in-order namin. Sa bilis dumating at sa bilis nila mag-serve. Dito nga pala ito mga kaidulan sa Barangay Punta, malapit sa may school. Sa mga nais gusto kumain dito, ayan, para matikman nyo kung gaano kasarap yung lomi dito nila. Ating, ayan sila. Punta lang kayo dito, malapit sa may Punta, Barangay Punta, malapit sa may school, makikita nyo na kagad to, kubo. Kasi mayroon dito sa dulo, dito kayo pumunta para matikman nyo kung gaano kasarap.
Ayan, kaon na ay ako.
At ito na mga kaidulan, si Martisyon, ayan na yung lomi na in-order namin. No? Siyempre may mga nakain, ayan, mga naghihintay din na service nila.
Kaon na
Ito na mga kaidulan, yung order namin na lomi. Dahil nga mga kaidulan, nilibre niya ako. Oy, sarap naman ito. Ayan, yun ang libre sa akin, no, si Martisyon. Oh, kaway kaway, para naman eh.
Hi guys!
<laughs>
Now
Ayan, kain na tayo mga kaidulan ng lomi. Lalagay na natin dito mga kaidulan. Ayan, nakadali oh. Halo muna natin.
Hmm, tingnan mo. Oh.
Ayan, ganun lang ginagawa ko to. Kain tayo, napakasarap nito. Super sarap. Kaya sa mga gusto matikman yung lomi dito sa Barangay Punta, basta itong kubo na to mga kaidulan, kasi meron sa dulo, itong kubo na to, pawid ang bubong, ito na yon. Pumunta kayo rito at sigurado, makakalimutan nyo yung mahal sa buhay nyo pag natikman nyo yung lomi na ganito. Yo. Dami rito nakain mga kaidulan, kasi nga isa dito sa napakasarap talaga. Mm.
Dadaan ka pa ng Nalpro. Dadaan lang.
Okay. It's yummy. Ito mga kaidulan, for the first time na naman, kakain na naman tayo ng lomi.
The best talaga. Napakasarap. Wala boss, wala. Kahit balik-balik ko niyan dito, dito ang lomi, hindi ka magsasawa. Um, sulit. Meron silang ano, lomi special, lomi super, miki gisado, miki bihon, bihon, pancit, bilaw, ayan, yan. Masarap talaga mga idol, paano ko sa inyo, hindi kayo magsisisi. Nasasakupan to ng ano, Barangay Punta, Calamba City, Laguna. Yan, sa mga nais gusto mag-search ng ito, makikita nyo kagad to dito. Located lang naman ito mga idol sa ano, sa Google. Google Map.
Yeah.